Naghahanap po ba kayo ng isang business o isang hanap buhay with the highest return, high paying job or business ika nga? Pag-usapan po natin sa umagang ito, ang sa araw na ito yung isang hanap buhay na tinatawag na pamamakyaw o wholesale, ano, na garantisado sa aking karanasan, observation, ay nakita ko talaga na wala halos kalugi-lugi. No? Napaka isa sa maituturing ika nga na high risk but high paying business and job opportunity itong pamamakyaw ng lanzones. Ano? Maraming uri ng prutas sa ating bansa. Dahil nga tayo isang tropical country, pag-usapan po natin yan ng hiwa-hiwalay sa bawat araw. Ano po? Pero ngayon, ipag-usapan lang po natin itong lanzones. I'm referring to pure lanzones. Ano po? Pwede pong mamakyaw ng may halong rambutan, durian, ano pa ba? Mangosteen, iba-ibang prutas. Pero ating pag-usapan muna po ng solo itong lanzones. Ano? May karanasan din po ako dito sa pamamakyaw nito kaya masasabi ko na totoo nga, no? Kung ikaw ay risk taker, ang video ito ay para sa iyo at talagang naghahanap ka nga ng hanap buhay na masasabi nating bubuhay ng pamilya, ay ito na po yung opportunity na maintindihan mo ang pamamakyaw. Ano? Kung makukuha mo yung principle nito, ay guaranteed na kikita ka in the future. Ano? Marami na po yumaman dito sa aming lalawigan. Tuloy-tuloy na po tayo. Magandang buhay sa lahat. Ano? Shout out sa bago at regular nating subscriber. No? Marami na po akong kaibigan na yumaman dito na nagpapatuloy sa pamamakyaw. Every year, may mga kapitalista sila. Minsan ay solo. Pag natutunan mo yung technique, ay guaranteed kikita ka. Samahan mo pa ng pananampalataya. Pag-usapan po natin sa hiwalay na video yung mga risk analysis nito. Yung pamamakyaw ng rambutan, may mix. Eh, hiwalay natin po pag-usap-usapan, pagkwentuhanan para maintindihan natin ng malinaw. Ano? Paano nga ba? Pag sinabi pong tubong lugaw, yun, yung tinitle natin, ang mga Pilipino, sapagkat hindi natin masisi, eh, kaya nga laging madaming Pilipino ang Pinoy, ang Pinay, ang nabibiktima ng mga scammer na yan. So, ang inyong lingkod hindi exempted, sa dami ko na rin pinagdaan ng mga scammer na yan. Sapagkat pagod na tayo, hindi natin masisi ang ating mga kababayan. Naghahanap tayo ng biglang asenso sapagkat galing na nga po sa hirap, nanawa na, naghahanap na ng asenso. Pero itanim natin sa ating isip, wala pong ganun. Ano? Lahat ng nagmamadali ay napapahamak. Pero dito sa negosyo ng pamamakyaw ay guaranteed na hindi ka magsisisi at talagang kumikita nga po.
Hindi ako magbablog ng ganito kung wala tayong pruweba sa ating mga kababayang nauna. Paano nga ba tutubo ng lugaw dito, ano? Pag sinabi pong lugaw, ano, alam niyo naman negosyong lugaw, konting bigas, umaalsa, natutunaw, pumapaga siya, at lagyan mo lang sabaw, may konting manok, konting nor, ay kikita ka na ng doble. Pag sinabi pong lugaw, tubong lugaw, halos na dodoble o namumultiply yung times, nagta times 1, times 2, times 3, times 5, and so on, ang ating puhunang 100, 1,000. Pero paano siya may apply sa pamamakyaw ng lanzones? Initially, masasabi mong tubong lugaw ang isang tao kapag yung ika nga ay makabubuhay ng pamilya ay may malaki kang capital. Yun yung consideration na una. Ano po, din dapat yung big capital. Pag sinabing big capital dito sa pamamakyaw ay at least meron kang half million, mga ganyan. Para pwede namang mga 300, 100. Kaya lang kung gusto mo talaga kumita, mag-ipon ka ng half million. Kasi marami pong kalaban eh, may kompetensya din yan. Kaya kung competitor ka, wala kang half million capital, konti lang yung mapapakyaw mo dito sa aming lalawigan. Ano po? At kailangan mo matutunan yung mga skilled. Ano, yun yung ikalawang consideration. Pag natutunan mo yung skilled ng pamamakyaw, pangalawang kailangan natin talaga dito ay yung skilled ng pagbase. Pag sinabi pong base, eh, ito po ang pinag-uusapan nga po pala natin bago tayo mapalaot, eh, nasa puno pa. May kanya-kanyang style ng pagbase at paraan ng pamamakyaw. Kapag ka po pinapakyaw sa atin ang lanzones, kahit rambutan o anumang prutas, ng bulaklak pa, so napakababa po ng basehan yan sapagkat napakataas po ng risk niyan. Pag-usapan natin po yan sunod yung mga risk niyan, na manlaglag pa, walang tumuloy kahit sa napakataas na risk. So napakalakas ng loob mo kapag namakyaw ka ng bulaklak pa. Iba naman po pagka buko na, yung babagong bunabuko, iba pa rin po yun, mas mura, mura din po yun. Mas mahal ng konti sa bulaklak yung may buko na. Pero may risk pa rin po yun, pwede siya maging kabayo o manlaglag, ganun. Pag malaki-laki na, iba rin po yung skill na kailangan natin doon. At kapag ka malapit ang mahinog, napaka galing na nung magbabase natin dapat dito sapagkat maliit lang ang posibleng kitain nito, pero pagka nagkamali. Pero kapag ka kukumputin mo, malaki din sapagkat hindi na na-stock ng matagal ang iyong pera. O halos mag-i-equal din siya dun sa mga buko o bulaklak kung magaling ka lang magbase, mag-compute.
Dito po ay skilled talaga. Dito obra ang mathematics, mathematician, ano? <laughs> Scholar sa math. Yung mga magagaling na henyo talaga sa math. Dito po ay skilled. Paano po? Kasi kailangan mong tingnan sa taas kung gaano kadami yung bunga niya. Estimate. Yun pala. Sorry. Magaling mag-estimate sa taas base. Ano? Halimbawa, ang baseline lagi po ng lanzones ay nasa 20 pesos sa native. Depende po yan sa variety. Regardless of the variety, dapat magaling tayo mag-estimate ng approximate kilo per tree. Per tree po ang usapin dyan. Per balaybay. Pag nakikita yan ng isang magbabase, eh, alam na niyan kung paano patamaan. I-compute niya yan sa 20 pesos per kilo o yung tonelada, yan, ganyan. Eh, mababasihan niya kung kikita siya. Makikita rin po yan kung sa galing ng magbabase, magpipresyo ng mamamakyaw kapag ka sa trend. So, daloy ng pamumulaklak sa bawat lugar. So, ang pangatlong consideration ay dapat palakaibigan ka. Meron kang mga tamang tao. Kasama po sa negosyo dito yung ahente. So, may 5% niyang kalimitan, bagaman wala namang legal na usapin patungkol dyan sa ating bansa. Dahil nga meron tayong tinatawag na broker at may license pa. So yung kalimitan po ng mga ahente sa labas ay wala naman license. So internally na lang po yan. Puso sa puso, nagkakaunawa na nabala yung tao. Sa legal na usapin, 5% sila. So kung madamot ka, hindi ka pala kaibigan, hindi ka magkakaroon ng tamang ahente. Pagka kuripot ka, ang mga ahente mautak yan eh. Dalawa ang kinikilingan yan. Pagka kuripot ka, kukuha yan ng pera doon sa nagbebenta o nagpapapakyaw. So mas kikiling siya doon sa nagpapapakyaw, yari ka. So dapat mas galante tayo as yung businessman, as financer, yung pinaka-manager sa ating tauhan. So pang maging makakuha tayo ng loyalty. No? Hindi man pera-pera, pero minsan kailangan mo rin magregalo sa mga ito. Pag mga birthday, aalagaan mo siya pag nakakita ka ng ahente. May mga ahente po bawat bayan. Pag nakilala nyo po yan at marunong kayong ika nga'y sumipsip ng konti, manligaw sa tao, mag-win ng soul, ng friendship, eh, ng heart ng tao, kaya nating makakuha ng mga loyal na tauhan at kumita ng tubong lugaw, ika nga. Ngayon, pagbabayaran na po natin, may pumapayag ng installment, pero majority po ay cash. Diyan ka na magte-take na risk. Ano? Saka natin pag-usapan yung consideration ng panahon. Tinatansya din natin, halimbawa ngayon ay nagbagyo. So definitely sa sunod wala namang nauulit na ganun. Madalang yung nauulit na bagyo. Yun, kailangan mo ring may tinatawag kang magaling ka sa tinatawag na calculated risk. Ano, yung pricing nito pag sobrang dami ng bunga, Ibababa mo ang base nito. Kung 20, di mga 15 lang para hindi ka lugi. Yun po yung technique dyan para tumubo ka ng lugaw. Pag hindi mo yan nakuha yung technique na yun, hindi ka kikita sapagkat pag nagbagsakan ng presyo, wala halos bumili, ay yari ka. So yun po yun, ano. Minsan, ito pa ang isang skill na kailangan natin, yung pagpapasa-pasa. Merong matatalinong ganito, pag alam niyang medyo alanganin, ipapasa niya agad dito sa kapwa mga ahente rin na mamamakyaw din, ay may tubo na siya. May tawag dito yung rolling capital. May pagulong sa Tagalog, may pamakyaw mo pa sa iba, yung na may tubo na yung una mong capital. May namamakyaw din naman na napitas na yung kalahati, babayaran na rin niya at pati yung nakasapuno pa. Ay dahil nga nangyayari yan, nararanasan namin, nagpapakyaw kami, halos kaunti din, tumubo din yung mga taga Laguna. Minsan dumadayo po sa amin sa Mindoro ang taga Laguna. Ang panahon nga po pala sa Mindoro ay dalawa, nauuna lagi sa Roxas at nahuhuli sa First District sapagkat mainit po ang panahon doon. So yun, mga consideration po yun. Kung consider mo rin yung panahon na yun, yung tinatawag na risk analysis. Definitely, kapag ka natutunan natin yung panahon, maalam tayo doon. Yung tinatawag na sapaw, unang bunga. Kapag ang napakyaw mo yung unang bunga, huling bunga, yan yung mga nakakakuha ng mataas na presyo. Dahil wala pang prutas nun. Pagka ubos naman na, ay nasasabik ang tao. Pero kalimitan ito yung mga tubo na, kaya tubong lugaw talaga. Minsan po ako namakyaw, ay napakyaw ko lang yata 1.5. Tumubo ako nagkaroon ako ng pera mahigit 2.5, nakapamigay pa ako, ako na rin namitas kaya kumita ako ng mahigit 1,000 doon sa 2, 2, 2.5 baga yung kinita ko mahigit. So, na-conclude ko na talagang magandang pagkitaan ang pamamakyaw ng lanzones. Kasama nga po pala sa calculated risk yung mga expenses natin kung saan tayo kikita. No? Maganda nga yung kita, ang laki naman ng gastos mo. Pero kaya dapat marunong yung negosyante doon, yung businessman dito, yung kapitalista sa pag-compute nung gastos niya, expenses niya, pakain sa mga tao, tauhan. So, kaya pag may tauhan ka din na maayos, yung mga laborer, ay kikita ka sapagkat merong mga marami ding nagpapatama dyan, papalaglag, nilalaglag. May kakutsaba ng paglaglag ay nangunguha. Yung pa isa-isang kilo yan, ay malaki yan pagka ano. So, kailangan yung tutubong lugaw ka kung mga tapat yung mga tauhan mo. In the end naman, kailangan maging galante ka rin sa kanila. Karakter lang po yan, lagi naman sa larangan ng buhay karakter. So, pakainin mo sila ng maganda, eh, kikita ka. Yung tubo mo ay masasabing hindi man lugaw talaga, eh mas malaki. Ano po? Yun po yun. Siguro sa panghuling consideration, yung marketing, ano? Yung skill na dapat meron ng isang mamamakyaw ay yung marketing. Malaki nga ang kikitain mo pero hindi ka maalam sa marketing, hindi mo ma-achieve yung goal na kumita ng malaki sapagkat skill din po yan. Minsan may magaling na makipagkaibigan kaya dapat friendly ka sa bawat bayan kung magkano yung daloy ng bintahan dito sa Mindoro, halimbawa sa Batangas.
Kung lalayo ka pa ng Maynila, ay kikita ka na sa Batangas. Alam ng isang biyahero yan, ng isang negosyante, kung saan, sa Balintawak, sa Quezon, sa Manila. Yan ay mga alam nila yung patama dyan sa negosyo, sa cost of traveling, allow travel, kumpara doon sa presyo ng ating produkto. Minsan ililipat mo, mas mahal doon sa kabila. Dapat may mga contact ka. Yun yung mga contact mo dapat sa negosyo. Dapat meron ka noon. At alam mo rin yung tamang panahon, timing. May mga timing din ng pag-harvest. Pag natutunan mo yan, hindi mo dapat pahuli-huli. Mabilisan yan. Minsan, pagkapitas mo, bagsak na kinabukasan. Kaya nga, kung pala kaibigan ka, makukuha mo yung tamang teknik sapagkat makikita mo na yung daloy sa ibang lugar. Ano po? Yun lang po, medyo bitinin natin. Kung may tip pa po kayong alam, ito pala lang po alam na inyong lingkod, batay sa mga karanasan ng iba. Naway may natutunan po kayo at naway makita nyo ang inyong sarili. Magkita tayo na sabihin nyo naman, Brad, salamat, kumita ako sa pamamakyaw dahil sa iyong mga ibinahagi sa akin. By the way, bago tayo magtapos, may ebook po akong binebenta para sa mga hindi kumita sa YouTube. Yun po yung ginawa ko, yung aking pong 5 years experience, sinishare ko po dyan ng <clears throat> 40 pesos lang. Ano? May bumibili po ng 2019, merong 40, merong 500, merong hindi nang nagbayad sapagkat okay lang po sa inyong lingkod. Kaya lang mas maganda kung magbayad ka upang maging pagpapala sa iyo yung libro. Naway matulungan ka nito at kung gusto mong bumili, comment mo lang below at bibigay ko sa iyo yung link ng aking messenger via GCash po ang transaction. Yun lang po, hindi tayo papakahaba. Sa sunod natin pag-usapan yung mga risk analysis at yung mga patungkol sa rambutan, kung may halong rambutan, papaano siya babasihan. Medyo may bitin siguro, may kulang, i-comment nyo lang below kung kulang, ano po sa aking naibanggit sa inyo. At naway matulungan nga po kayo ng video ito para kumita at masustentuhan ang pamilya, ang sarili, makatulong sa kapwa dahil legal na paraan. Yan lang po. Maraming salamat. Bye-bye and God bless.
Ayun, dyan po nagtatapos ang ating munting vlog. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay at panonood sa ating pong channel. Kung bago pa lamang po kayo napadpad sa channel na ito at mahilig kayo sa ganitong klase mga upload, huwag niyo na po kalimutang mag-subscribe at i-hit ang notification bell para updated po kayo sa upcoming natin video. Sana po, magkita-kits po tayo sa susunod natin mga vlogs. Maraming salamat po. May God bless you all. Mabuhay. God bless the Philippines. Bye-bye muna po.